Guys, ayan, ngayon ay ipapakita ko po sa inyo kung ano yun binili ko galing sa labas. Ang budget ko po ay limandaan. Sa sobrang mahal po ng bilihin ay ito po ang aking napamili. Ayan po, oh, yan ang aking basket. Nangunguna dyan, ayan, tinapay. Ayan. Ayan. Itong tinapay na to, hindi nagbago ang presyo, pero lumiit siya. Dalawang piso, pero sobrang liit na siya. Dati-dati ay malaki naman yan ang dalawang piso. Ngayon talaga parang itlog pugo na lang siya, kaliit. Ayan. Bumili po ako ng halagang twenty pesos. Madumi pa kasi yung kamay ko kaya ako nagplastic. Yan. Ito rin. Ito rin. Hindi rin nag, ano, hindi nagbago ang presyo. Lumiit din siya, lumiit. Basta lahat lumiit. Nag, hindi nga nagbago ang presyo, pero lumiit naman. Sobrang liit. Ayan. Ito yung ubi. Kasi ito yung nakita ko kanina doon na ilalagay pa lang nung, ano, nung tendera doon sa pinaka-shelf. Kaya bagong gawa. Kaya sabi ko ito na lang yung bibilhin ko. Kasi kung ano yung bago, yun talaga ang aking binibili. Ayan. Ube bread. Nadurog na nga yung iba. Ayan. Dati naman ito ay mga eight pesos lang. Ngayon ay twelve na. Diba? Ano siya? Cheese roll. Yan. Diba? Ang laki ng pinagbago. Ito naman, kangkong. Ayan. Dati limang piso lang yan. Ngayon nine. nine pesos na. Naku, kung malaki lang ang space sa labas ng bahay, eh, talaga ako'y magtatanim na eh. Kaya lang wala nga mapagtaniman dito. Ayan.
Merong nine, merong eleven. Depende sa tali. Ayan, bumili ako ng dilata. Ito, dati ito twenty-nine lang. Ngayon, thirty-three na siya. Grabe. Ito dati, eighteen lang. Ngayon, twenty-one na. Ito dati, itong sardinas na to, mura na to. Kasi ang Mega dati ay thirteen, ngayon ay twenty na. Ito naman, seventeen ngayon, dati ito thirteen lang. Ayan. Masarap kasi itong adobo ng ulam na to. Kaya ito nagustuhan ko. twenty-one na, dating eighteen. Ay, grabe. Itong patis na to, dati itong mga seven lang, eight. Ngayon ay thirteen na. Ito naman, dati naman ito ay mga seventeen lang. Ito twenty-one na ngayon. Um, bumili lang ako ng manok na kanya-kanya kanyang presyo eh, kanya-kanyang part. Ito ay legs, one seventy. Dati-dati ito lang ay ano lang ito, one fifty lang ang kilo. Ngayon one seventy na. Ayan. Ang, ang pansit naman, pansit palabok ito, pero ginagawa ko siyang pansit. Ayan. Dati ito ay, ngayon ay thirty, thirty-eight na siya. Dati ay thirty-two lang yan. O, diba? Bumibili naman ako ito, bumibili rin ako ng ano, chicken cube. Ito ay, pag gumagamit ako nito, ito dati-dati ito lang, ito ay twenty-five lang ito, ngayon twenty-nine na. Pag gumamit ako nito, dinidivide ko pa to sa four. Itong ano na to. Depende kapag marami akong niluluto. Halimbawa ay ano, um, arroz caldo na marami, malaking kaldero. Yan, isang piraso nilalagay ko. Pero pag konti-konti lang nilalagay ko, ay akin lang pinapang-apat yan. four plus two daw ito eh. Kasi Barrio Fiesta parang nag, nagpapakilala pa lang. 'Di ba ang, ang sikat na ay ano eh, Maggi Broth Cube. Ayan. Kunting ano lang, kunting, kunting pampalasa lang talaga.
Yan, bumili naman ako ng kunti lang, pampalasa lang sa aking adobong kangkong. Ilalagay ko to sa adobong kangkong. Ayan, meron pa ako dito. Sa, ayan, isang maliit na bag lang yung kasya doon sa limandaan. Ayan, oh, isang maliit lang na bag. Ayan lang ang bag ko na ginamit sa halagang limandaan. Ayan na guys, ang napamili ko, oh. Ayan. Pinaghati-hati. May merienda, may pang-ulam. Ito ay pang-almusal, pansit. Ito naman, hindi, hanggat maaari ayaw ko nawawala ng, ng dilata dito sa bahay kasi, tsaka itlog, tsaka siyempre, pamang, pangmadali ang luto at pangmadali ang ulam, lalo na pag minsan malakas ang ulan, tinatamad kang lumabas. Ayun, kailangan mayroon kung, kung mayroon kang ano, ah, stock sa bahay ng mga dilata, diga, hindi ka nalalabas. Tsaka napapamura ka pa kapag nakabili ka doon sa pinaka ano, mall. Kasi pag dyan lang sa sari-sari store, malaki na ang ano, malaki na ang patong. May tatlong piso na. Yung sardinas na, na twenty sa mall, dito ay twenty-five na. twenty-three, depende sa ano, sa tindahan, may twenty-five, may twenty-three. Di ba sayang din? Kaya doon na lang ako, nagtitiis na lang ako maglakad kaysa naman ano. Ayan. Ito lang guys. Salamat sa inyong panonood.